Nahulog sa matinding kasalanan. Nakipaglaro sa apoy kahit siya ay pag-aari na ng iba. Nabuntis ng ibang lalaki pero tinanggap pa ulit. Yan po ay matapos ngang madiskubre ng kapatid nating si alias Liam na may ibang lalaking karelasyon ng kanyang asawa na itatago rin natin sa alias na Michelle. Pero imbis nga po na saktan, eskandaluhin o hiwalayan, ay naging daan pangaraw yan para mas lalo pang maging matibay ang kanilang relasyon, hindi lamang para sa isa't isa, kundi kasama ang Panginoon. Pinili kasi nilang mag-asawa na magsimulang muli matapos nilang mangumpisal upang pagsisihan ang mga nagawa nilang kasalanan. Yan po na ang uh, malalaman natin mula rito sa kapatid natin mga kausap na si Liam. Liam, magandang tanghali sa'yo.
Ah, hello po, magandang tanghali po Kuya Boy.
Mm, kumusta ka, Liam, ngayong uh, mainit na panahon na ito?
Ay, okey lang po, kahit papaano nakakapagpalamig naman.
Meron ka ba? Oo, meron ka bang uh, katabing tubig na maiinom dyan? Dahil bukod sa init ng panahon, ha, medyo mainit din at hindi ganun kadali itong uh, aaminin mo sa amin para sa ating H two H Confessions. Meron ba?
Ah, opo, naka-ready naman po.
May oras ka May oras ka pa naman kasi ako kumuha na rin ako ng uh, tubig ko maiinom dito, no? Para sa mga revelasyon ng iyong uh, kwento sa ngayon.
<chuckles>
Pero sige nga, Liam, kwentuhan mo kami papaano ba nangyari na nasalisihan itong asawa mong uh, itinago natin sa pangalang Michelle ng ibang lalaki at uh, dumating kayo sa punto na ganyan. Talaga bang nung nalaman mo ay mabait agad, maayos yung pagtanggap mo, or talagang meron ding galit, meron ding uh, gusto mong may gigil, may uh, kung anumang negatibong emosyon na naramdaman ka nung mangyari ito?
Mm.
Sige nga, kwentuhan mo kami, paano napunta sa ganyang eksena? Meron ba kayong mga anak nitong si Michelle?
Ah, wala po. Actually ano, ah, tatlong beses na po siya nakunan.
Mm-hmm.
Ah, pagkatapos nung nung yung mga attempts namin na mag-try na magkaanak talagang hindi.
Mm-hmm.
Nagulat ako na nagkaroon siya ng anak sa iba, na sa ibang lalaki pa hindi sa sa akin. Akala ko nung una sa akin yun pero sa iba sa iba pala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. As- mm-hmm.
Bale yun yung yung anak, yung nabuong bata dun yun sa ex niya pa.
Sa ex nitong si Michelle.
Sa ex ni Michelle.
Mm. Mm-mm.
Na hindi ko alam na nagkita pala sila, nagkainuman, may nangyari. Tapos, gano'n na po yung ano, gano'n na po yung nangyari.
Mm. Ah, mm. Dito sa oh, dito sa kwentong binahagi mo sa amin. So, ah, Liam, gaano na kayo katagal na nagsasama nitong si Michelle?
Two years na po kaming kasal ni Michelle.
Iyon, two years ng kasal sa simbahan o sa West.
Opo, sa simbahan po.
Oo. Ayun, ah, kasal na kayo at tatlong beses na kayong sumubok at tatlong beses nga ring nakunan itong si Michelle. Okay, linawin lang natin para sa mga tagapakinig natin, ano?
Opo.
And then, doon ba sa duration mula nung kasal ninyo hanggang sa nakukunan nga si Michelle, eh, kayong dalawa lang naman ang involved at walang ah, third party na sumisingit, o nalaman mo rin na tuloy pa rin ang kanyang relationship doon sa kanyang ex noon?
Nung una, siyempre, Kuya Poy, alam ko na kami lang. Pero, yung ex niya kasi parang kakilala rin namin.
Mm. Mhm.
And hindi ko in-expect na parang may, akala ko parang tropa lang, kaibigan lang, ganun.
Mm, mm.
Pero hindi ko in-expect na parang may mangyayari pa sa kanila kasi akala ko tapos na.
Mhm. Ah, okay. Sige, na- nangyari na ang ah, hindi dapat nangyari. Ano ang pakiramdam, Liam, nung malaman mo na buntis? Eto muna ha, buntis muna si ah, Michelle. Ano ang naramdaman mo? Tatlong beses na kayong nagta-try kasi, 'di ba?
Mm.
At ah, nag-fail.
Ano po, sa totoo lang hanggang ngayon ma- masakit po eh, kasi ano, kasi kahit sino naman siguro na lalaki sa pamilya, may asawa, tapos sumubok na mag-anak, pero hindi nagtatagumpay, tapos malalaman mo bigla na sa iba nagkaroon siya ng anak.
Mm. Mhm. Mm. Oo. Hindi, ah, Liam.
Masakit pa rin hanggang ma- masakit pa rin hanggang ngayon.
Oo, ah, bago mo nalaman yun, syempre nung buntis na si Michelle, ilang buwan na siya bago mo nalaman na hindi pala ikaw yung ama?
Umamin naman po si Michelle na may, opo, may nangyari.
Agad-agad. Ah, okay. So, ang ah, ine-expect ko kasi, baka sinabi niya sa'yo na buntis ako, syempre masaya ka. Ilang beses na kayo nag-try eh. 'Di ba?
Opo.
Pero hindi pala umabot sa ganon.
Mm.
Talagang nung nagbuntis siya, sinabi na rin naman agad-agad sa'yo.
Opo, sinabi niya rin naman po agad-agad.
Mm, ayan. At syempre, parang ah, doon pa lang sa puntong yun, ang ah, natural na reaksyon natin bilang naapakan ng ating pagkatao, ang ating pagkalalaki, di ba, eh, napakasakit niyan, Liam.
Mm. <chuckles> Opo.
Oo, napakasakit.
Mm.
Pero papaano mo na-handle yung ah, sitwasyon na nga yun?
Ano po, sa ma, tulong rin po ng ano, pagsisimba, Kuya Poy, kasi ma, sa totoo lang, mun- muntik na rin po talaga ako na ma, mag-suicide, magpa, ano, kas, nang dahil po doon, kasi grabe talaga yung sakit na dinulot nun.
Mm. Nang dahil doon? Oho.
Pero dahil sa nagpakumbaba si Michelle, humingi siya ng tawad bilang sabay rin kami laging nagsisimba, ganyan.
Mm. Mm.
Unti-unti, unti-unti Kuya Poy, na napatawad ko siya paunti-unti.
Mm-hmm.
Na kung ang Diyos niya kaya magpatawad, sino pa tayo para hindi magpatawad?
Hmm, okey. Napakaganda nung, ah, leksyon na yun ano, pero sabi mo nga kanina, eh, mahirap talaga hanggang ngayon ay, ah, bitbit, bitbit mo pa rin sa sa dibdib mo yung, ah, pagtataksil. Pero, ah, I'm thinking siyempre sa mga humihingi ng tawad, si Michelle ay tunay na humihingi naman ng tawad sa'yo at, ah, ni sa hinagap ba hindi niyo inisip na ipaalis yung, ah, bata sa sinapupunan niya since it's not yours?
Oh, naisip ko rin po, Kuya Poy, na ano, na na ipalaglag, ganun.
Mm. Mm.
Pero blessing na rin siya, Kuya Poy, eh, kasi ano eh, opo, nandyan na siya, matagal namin siyang pinagdasal.
Blessing pa rin, yes. Oo, oo. Mm.
Hindi man galing sa akin, galing man sa iba, pero ang magdadala naman yung mahal ko sa buhay.
Hmm. Tsaka nakikita mo ba Oo, nakikita mo naman yung pagbabago talaga kay Michelle at yung pagsisisi.
Kaya tatanggapin ko ng buong buo yun, Kuya Poy. Opo, na kahit na nandun pa rin yung sakit, yung hindi mo maiwasan na isipin na ma- baka gawin niya ulit, mangaliwa siya, pero kailangan maniwala, maniwala sa kanya kasi hindi niya, araw-araw niyang pinapakita na nagbabago siya.
Oo. Mhm. Hmm. Mhm.
Araw-araw niyang pinapakita na dapat siyang pagkatiwalaan. Araw-araw niyang pinapakita na ano, mahal na mahal niya pa rin kung ano yung nasimulan po namin.
Hmm. Yun. Alam mo Liam, ah, ako wala naman akong, ah, masyadong maipapayo sa'yo 'no, pero napakarami kaya ako puro tanong lang dito sa sitwasyon na 'to because this is very rare. Oo, at, ah, ako bilib ako sa lakas ng loob mo para maibahagi nga yung ganitong klase ng, ah, kapatawaran. You must have a big heart uh, for forgiveness, ah, Liam. Pero ikaw ba sa konsensya mo, ah, hindi ba naging madali sa'yo, ah, o hindi ba nagiging madali lang sa'yo dahil may nagawa ka ring kasalanan noon kay Michelle? Kasi yung iba, malamang ang iniisip ngayon, no, oh, baka naman Liam, baka naman pinatawad mo kasi ikaw mismo meron ka ring kalokohan na gawa doon sa nung nakaraan. Wala namang ganon.
Wala naman po, Kuya Poy.
Oo, talagang maayos na tao, maayos kang lalaki at maayos na ama at that.
Opo.
Mm. Kaya sige Liam, ano, ah, ito na lang, kung ikaw ay merong maipapayo sa aming mga nakikinig at sa mga nanonood ngayon, lalo na nga at ah, nagtaksil ang kanilang mga partner sa sa kanila ng ganito kalaki o hindi man ganito kalaki, sabi mong wala mang nabuong ah, bata, saan ka humugot ng lakas ng loob, saan ka humugot ng kapatawaran, at saan ka rin humugot ng pagbibigay ng panibagong pagkakataon sa isang tao na para bang ah, ikaw ay sinaktan ng lubusan na sukat mong ikamatay.
Mm.
Sige nga Liam, ah, payuhan mo ang ah, marami sa mga nakikinig sa atin at nakatutok ngayon dito sa ninety-two point three.
Sa mga nakaranas rin po na napagdaanan ko, hindi siya madali. Pero ang lagi kong sinasabi sa mga nangangamusta sa amin, sa mga kaibigan, pamilya, na ang sandigan naming mag-asawa ay walang iba kundi ang Panginoon. Kasi kagaya na sabi ko kanina, kung ang Diyos kaya magpatawad, sino ba naman tayo na mga tao para hindi magpatawad? Siguro hindi natin makakalimutan agad yung sakit na mararamdaman natin. Lalo kung sobrang lalim o kaya sobrang sakit nung dinulot talaga ng taong mahal natin. Pero kung mahal talaga natin yung tao, mas mangingibabaw yung pagmamahal natin sa kanila. Mas mangingibabaw yung pag, yung pagpapatawad natin sa kanila, lalo kung pinapakita naman nila na handa silang magbago. Tsaka higit sa kung sino man, tayo bilang asawa ng mga kasama natin, tayo yung mas nakakakilala sa kanila kung sino sila. Ano, ano man yung sabihin ng ibang tao sa kanila na hindi magandang bagay, opinion na nila yon. Pero tayo bilang mga asawa na mas nakakakilala sa mga asawa natin, dapat protektahan natin sila, ipagtanggol natin sila, alagaan natin sila. Tanggapin natin sila ng buong buo kahit na nagkamali sila. Lahat naman tayo nagkakamali. Ang mahalaga naman, marunong tayong bumawi. Yun lang po, Kuya Poy.
Liam, meron ka bang mensahe para sa asawa mo na itinago nga natin sa pangalang si Michelle? At syempre, bukod kay Michelle, um, lumabas na ba ang bata o hindi pa?
Hindi pa po.
Hindi pa naman. O baka, baka may message ka rin na gustong ah, ibigay doon sa bata na nasa loob ng kanyang sinapupunan.
Opo.
Go ahead, please, Liam.
Ah, para sa Michelle, <laughs> ano, ah, hindi. <laughs> Tagal na tayo magkakilala, matagal na tayo nagsasama.
Alam ko kung ano man yung pagsubok na napagdaanan natin. Pagsubok lang to, dadaanan lang natin to. Lagi namang ganun na pinapagdadaanan natin. Hindi man naging madali, pero alam ko na basta kasama ka, kasama kayo, hindi lang ikaw, kasama kayo, na may anak na tayo, alam ko na, na malalagpasan natin ang lahat. At sa magiging soon-to-be baby natin, syempre, hindi man ako yung tunay mong papa, pero para sa akin, anak kita, anak ka namin. Palalakihin ka namin ng maayos, masaya, pupunuin ka namin ng pagmamahal. Hindi ka namin iiwan. Palalakihin ka namin na may takot sa Diyos. At sana paglaki mo, huwag mong kalimutan na kahit hindi tayo magkadugo, pero ipaglalaban kita kasi anak ka namin ng mama mo. Mahal na mahal ko kayo. Yan lang po kay Boy.
Liam, maraming maraming salamat sa pagbabahagi ng hindi madali, napakabigat, pero pagpapaalala mo sa amin sa pamamagitan ng iyong uh, kwento, no, ng kung gaano nga ba kahalaga ang kapatawaran at syempre kung ano ang pinakamahalaga dito sa mundo, sa lahat ng mga ginagawa natin. Yan pa rin ay yung mas palakihin nga yung pagmamahal kesa doon sa galit, kesa doon sa inggit, kesa sa sama ng loob na minsan tayo ay nagfo-focus na lamang doon. Ano, Liam? Oo, oo, na pagmamahal ang uh, magsisave sa ating lahat.
Opo.
Kasi kung nagpadala ho sa galit itong si Liam, asawa niya yun. Pwedeng nakapatay ka, pwedeng nakasakit ka, o pwedeng sinaktan mo ang sarili mo na inamin naman sa atin ho ni Liam na pwede talaga mangyari.
Mm.
Pero ang, pagka, ang pagkapit ho talaga sa Panginoon ang kanilang naging uh, bala para malampasan itong pagsubok na ito sa kanilang pamilya. Alam mo, Liam, hindi lang ikaw ang ikino-congratulate ko sa ngayon. Kino-congratulate ko rin ang mga magulang mo na naging maayos ang, ang pagpapalaki sa'yo at pagpapaunawa sa'yo, pagpapaintindi ng ganitong klase ng mga bagay, ano? Ayan, Liam, maraming maraming salamat. At nagbigay ka na, sigurado ako nagbigay ka ng pag-asa sa lahat ng mga akala nila ay wala ng kapatawaran ng kanilang ginawa. Ayan, pero nabuhayan ng dahil sa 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 pagtuturo at sa pagre-remind mo sa kanila, no, na merong ano, meron talagang panahon pa para magbago at magpatawad at para mas mabuhay ng uh, maayos at magmahal. Okay? Liam, maraming salamat sa iyo.
Opo.